Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin Philippine National Police or PNP, handang-handa na just in case na lumabas ang warrant of arrest kay Senator Bato. Before tayo, guys, magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters, visitors ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa balita, no, nasagap ko sa Philippine Star, ang Philippine National Police or PNP na pinangunahan ni Major General PNP Chief Nicolas Torre III ay naghahanda sa posibleng paglabas ng arrest warrant laban po kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Siya po ang chief implementer ng Blood War on Drugs, no, during sa administrasyon ni President Roa Duterte. So, medyo ano din ito, expected din ito na mangyari kasi subordinate din ni Tatay Digong si Senator Bato, no? At ito ay medyo masakit din sa part ni Senator Bato de la Rosa kasi bago lang siya nanalo, no, last May 2, 2025 midterm election. So medyo kinakabahan din siya kung ano talaga ang mangyayari kasi na-implicate ang pangalan niya sa ICC or International Criminal Court, no? So sa akin lang, tignan natin. Hindi tayo makapagsalita ng patapos kung ano talaga ang mangyayari. Pero alam natin na if ever na lumabas talaga ang warrant of arrest laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa, ay immediately mag-a-act po ito ang PNP, no? Aarestuhin po siya. Mabuti na lang kung makapasok siya sa loob ng Senado, hindi siya maaaresto. Pero sabi nga ni Senator Chiz Escudero, Senate President, ini-encourage, no, na sumuko ng matiwasay. Kasi hindi naman po kanlungan ang Senado, ang session hall ng Senado. At nakakaano din eh, nakakabahala din na isa ikaw na public official at ikaw din ang number one na violator ng batas. So, medyo marami din ang excited na lumabas ang warrant of arrest. Marami din ang hindi gusto, no? So, tignan natin kung ano masasabi ng mga netizen. Dito po, sabi ng isa, "Bato, you can run but you can't hide." <laughs> So, Philippine ready to import International Court.
Bato, prepare ka na dyan ang medal mo sa ICC. Okay? Kasi sabi ni Bato before, no, Senator Bato de la Rosa, "Bring it on. Let's see if Bato is true to his words." Takot din siya eh. Okay? It's called consequences. Okay? Dito ito, isa, deserve mo, OFW ka na. Now, sa akin lang guys, tignan natin, no, as I said, kung ano talaga ang mangyayari kung maaresto, no, si Senator Bato de la Rosa, kung may warrant of arrest na mangyayari, no, magpalabas ng warrant of arrest ang ICC or International Criminal Court at bibitbitin siya papuntang the Netherlands. Yun lang po guys, antabayanan natin ang updates, no, sa developing news ngayon. So maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Thank you guys sa inyong pag-subscribe, no, at panonood. Kung wala kayo, wala din ang channel natin. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.